Hi guys! Welcome to my vlog! So, karon guys, naa ta ron sa pipinuhan namo kay para akong i-share ninyo kung ngano nga mag-pruning ta sa pipino, guys. Guys, kinahanglan nga mag-pruning ta sa atong pipino para mo mutaas pa ang iyang kinabuhi. So, ang among gibuhat sa among pipino, guys, is nag-pruning mi sa walo ka dahon. Among gikuha ang walo ka dahon ug walo ka sanga. Unya, igabot na mo sa walo ka sanga, igabot sa 9 ka sanga, kuhaon namo ang iyang udlot. Kutob sa naay bunga. Didto na mo gikutluan kay di man pud pwede nga kutluan namo tanan, di ba? Wa pud tay bunga nga ma-harvest. Pareha ani, guys. Amo siyang gikuhaan, gikuhaan namo siya og udlot kay para ang iyang bunga dali ra nga motubo og dili pud siya magpalabi og sanga nga sanga kay magsige pud siya palabi og sanga, maglisod pud ta og padagko sa atong bunga sa atong pipino. Kinahanglan siya atong pruningan kay para ang vitamins nga atong ihatag sa atong pipino is molargo siya sa udlot ug sa mga bunga. Ug kinahanglan pud nato siya nga kuhaon ang uban nga mga dahon kay para kay wa man to sila kuan, wala man sila ikatabang sa atong uban nga kuan. So dapat kuhaon nato sila kay mahug man na sila og sucker. Sucker means magasige na sila og supsop sa vitamins instead nga ang musupsop sa vitamins nga atong gihatag is ang mga bunga ug ang iyang udlot. Kay kung dili nato kuhaon ang mga sucker sa ani atong pipino, mo mahimong kuan, mukulot ang atong pipino. So kung mukulot ang atong pipino, guys, maglisod na tag pabunga ana si niya. So mao na at among gibuhat, pruningan gayud siya, ha, para kung gusto pa nato nga mo motaas pa ang iyang kinabuhi, sige gayud tag pruning, pruning, pruning. Kung natay makita nga mga yeluhon, guys, or kanang mga na, murag action siya, murag ni sakit bitang iyang kuan dahon, kinahanglan nato siya nga kuhaon. Dili nato siya pasagdan nga ari siya mamatay sa punuan sa atong pipino kay maglisod na ta ana, guys. Kay pareha sa amo sa una, nagtanom mi, guys, among gibuhat, wa na mo pruningi. Sumuto nga nagalisod mi, nahibong mi kung nganong dili naman mo bunga ag among pipino. Sumuto nagsige mig search, sige mig search sa YouTube. Mo to among nakita, pruningan diay siya. Kinahanglan siya pruningan, kuhaon ang mga yellow nga dahon, kuhaan gajud siya ay kuhaan jud siya og dahon sa ubos og mga sanga niya. Ag kani pong mga sanga niya, guys, katong gipakita ganina nga gikuhaan namo og udlot, kinahanglan jud siya kuhaon kay para ag Para ag sanga or ang kanang udlot dito sa babaw is sige siyag taas, sige taas. Kung magasige siyag taas, guys, ang udlot nga main nga udlot magasige siyag taas. So kanang udlot man gud, guys, kanang main nga udlot niya is magasige siyag taas, magasige pod na siyag daog sanga og bunga. So kung kana mapasagdan nato ang udlot ana, guys, buot pasabot ana, wa na ta, dili na, wala na tay makuha nga bunga kay ato namang gipasagdan ang main nga udlot. So kung dili nato mapasagdan ang main nga udlot, guys, so may pag-asa pa ta nga maka-harvest pa tag daghan, may pag-asa pa ta nga mubunga pa siya kay naa pa man siya main nga udlot. So dapat ang main nga udlot jud, guys, dili jud nato na sila pasagdan nga mangulot na sila kay once mangulot na, wala na tay ma-harvest jud ana, guys, kay nangulot naman na. So pangulot ana ni ang anang udlot, manggiluhan, pati ang udlo, pati ang dahon sa ubos is mangulot na po na siya, guys. So wala na na siya pag-asa. Mo na nga, guys, mao jud ni akong ika-recommend ninyo nga kung magtanom mo og pipino, kinahanglan jud ninyo pruningan jud ninyo siya. Ayaw mo kasayang anang bunga nga nasa ubos. Na daghang moingon nga, "Uy, sayanga pud na, uy, kuhaon man ang udlot or kuhaon man ang sanga diha sa ubos." Nya walo pa jud ka sanga. Ayaw mo kasayang anang walo ka sanga, guys, kay naa pa tay udlot nga main nga udlot nga daghan pa ang bunga nga makuha nato anang udlot kaysa anang sanga sa ubos nga walo ra ka buok na, walo ra na kabuok nga sanga. Ayaw mo kasayang ana. Dapat ang masayangan mo kung ang udlot mangulot na siya. Mo na siya, guys, ha. So mao to siya, guys. Mao to akong mahatag nyo nga guide. So salamat sa pagtan-aw sa akong video. So don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Ay, just ka Lord.